Manunulat, artist, doktor, makabayan, bayani. Ilan lang yan sa mga salitang maglalarawan kay Gat Jose Rizal. Pero ang mga katangiang yan, namana rin kaya ng kanyang mga apo. May report si Joseph Morong.
Base sa mga nasusulat sa kasaysayan, walang iniwang anak ang ating pambansang bayani na si Gat Jose Rizal nang mamatay siya sa edad na 35. Pero hindi ibig sabihin na kasamang nalibing ang kanyang lahi. Dahil ang kanyang mga kapatid, nagkaasawa, nagkaanak at nagkaapo. Isa sa mga buhay na kaanak ni Jose Rizal si Jerome Bautista, apo ng kapatid ni Rizal na si Olympia. Tila namana niya hindi lamang ang pagiging malikhain ng kanyang lolo Pepe, pati na ang pagiging makabayan nito. Isang freelance graphics and web developer si Jerome.
Sa tingin ko yung buhay ko, hindi naman ganun nagkakalayo sa buhay ni Rizal. Meron pa rin doon yung pagmamahal sa bayan. Sa katunayan, nararamdaman ko talaga hindi pa rin ganun kalaya yung bansa.
Siya naman si Mimic Herbosa, apo ni Lucia, isa pa sa mga kapatid ng ating pambansang bayani. Kung ang kanyang lolo Jose ay doktor sa mata, si Mimic naman, espesyalista sa mga pangporma sa mata.
I made a joke because Dr. Rizal is an eye doctor and I'm in the eyewear business. I try to open people's eyes first. So let them see both sides of the story.
Ang pagkadalubhasa naman ni Jose Rizal sa iba't ibang lingwahe tila nakuha rin ni Dr. Alfonso Lopez Pinto. Apo naman ni Paciano, isa sa mga kapatid na lalaki ng ating bayani na manaka-nakaring nababanggit sa ilang history books. Dalubhasa sa linguistics at propesor sa kolehiyo si Dr. Pinto.
I think the most unforgettable vignette that was told about Jose Rizal in our branch of the family was his knowledge of languages. It inspired me to actually study Latin, Greek, Hebrew, French, Italian, well, English, classical English as well.
Magkakaiba man ang kanilang propesyon kapag pinagsama-sama, hindi maipagkakailang buhay na buhay nga sa kanila ang mga katangian at taglay na kahusayan ng kanilang Lolo Pepe.
What's common between my life and Dr. Jose Rizal's life, even though he was a medical doctor and then I'm a doctor of theology, was the fact that we both traveled and studied abroad for many years, and reading his reminiscences of those travels brings back to life my own experiences in those ancient places.
Gaya ni Rizal, sa tingin ko, naging passionate kasi siya sa kanyang mga ginagawa. At siya yung tao na hindi talaga humahanap ng pansin. Ganon din ako. Gaya nga, gumagawa ko ng mga websites and mga IT-related na projects.
Bilang kaanak ng pambansang bayani, ramdam naman kaya nila ang bigat ng responsibilidad na nakaatang sa kanila.
I never felt any pressure because I knew his ideals are my ideals as well. I just felt more of an inspiration that I could actually Also strive to achieve what he achieved in my own way, because we are two different persons.
Hindi man kasing sikat ng kanilang lolo ang mga apo ni Rizal, pinagbubuklod pa rin ng kaparehong adhikaing ipinaglaban ng ating pambansang bayani hanggang kamatayan.
My own project is to actually go back into his time period, look at the primary sources he used, and also look at his original manuscripts and try to figure out the person behind the martyr.
Lahat ng mga events that would support the country, alam namin na the Rizal family is there working in the background.
How many Tom, Dick, and Harrys ba ang magkakaroon ng dugong Rizal? Hindi naman lahat, diba? But then, here I am, I'm like, I do not consider myself very special in any way, but hey, hero lolo ko.
Kung wala mang dugong Rizal na nananalatay sa ating mga ugat, hari naway tulad ng kanyang mga apo, pahalagahan sana natin ang mga aral at adhikaing kanyang ipinaglaban para sa bayan. Joseph Morong, GMA News.
Bukas, wag hong palagpasin ang aming special reports sa mga ginawang pelikula tungkol kay Jose Rizal. Makakasama din po natin ang isa sa mga premyadong aktor na nagbigay buhay sa ating pambansang bayani. Abangan po yan bukas. Samantala, sa ika-150 anibersaryo ng kapanganakan ni Dr. Jose Rizal, nabuhay ang interes sa ating pambansang bayani. At ngayong gabi, kilalanin natin siya ng higit sa tulong ng isa sa kanyang mga apo, si Ginoong Emmanuel Manny Herbosa, na chairman ng Dr. Jose Rizal Research Foundation. Magandang gabi po, Mr. Herbosa.
Magandang gabi din, Jessica.
Pwede po bang matanong paano ho kayo na-relate kay Rizal? Pang ilang generation ho kayo?
Ako'y taga fourth generation.
Okay.
Ang great grandmother ko si Lucia Rizal, na ang asawa ay si Mariano Herbosa. Yun ang bayaw ni Rizal. So pang fourth generation.
Okay. Si Lucia po ang pang-ilang kapatid po ni Rizal?
Pangapat sa panganay, sa panganay.
Panganay, oh. Okay, so kayo po ay apo sa sakong-sakong?
Palagay ko, great grand uncle ko yan. Walang great grand children si Rizal, as you know.
Okay, at ngayon, I understand, meron pong 400 to 500 descendants ni Jose Rizal?
Malamang, kasi apat na, panglima na nga yung napanood natin kanina, yung mga bilang sa fifth generation.
Oho. Okay, magkakakilala ho ba kayong lahat?
Sa aming mga magpipinsan, siguro mga karamihan sa amin makakakilala. Kaya nga, ang sinusubukan namin ay magkaroon kami ng reunion once a year, usually sa ano niya, sa birth anniversary niya.
Mm-hmm. Okay. Meron ho ba, curious ho akong malaman, meron ho bang kamukhang kamukha niya sa 400 to 500 na descendants niya?
Eh yan, kailangan natin hanapin yon.
<laughs> Wala ho.
Wala kaming nakikita.
Pero kayo ho parang yung hawi po ng buhok niyo.
Hindi sinasadya yan. Talagang ayaw tumaas yan.
<laughs> Sa height po, sa kulay, di ba?
<laughs>
Medyo alam ng marami na maliit siya. Pero matangkad kayo eh.
Mas marami ng palagay ko mas matangkad ngayon dahil sa vitamina, sa nutrition <laughs> natin ngayon.
Opo, marami na hong nalalaman ng bayan tungkol kay Dr. Jose Rizal. The great things that he has done, gaano siya katalino, kahusay sa kahit na anong larangan, kung gaano siya napakamakabayan. Ang interesado ho kong malaman sa inyo, baka meron ho kayong mga namanang kwento handed down from generations na hindi pa ho namin nalalaman tungkol kay Rizal?
Naku, mahabang kasaysayan yun eh.
<laughs> Oho.
Kasi ang lolo ko, yung kanyang pamangkin na si Stanislao, eh yun ang isa sa tatlo niyang pamangkin na dinala niya sa Dapitan nung na tinapon siya ron ng mga Kastila.
Oho. Oh, so may mga dinala pala siya doon.
So, ito yung tatlong palagay ko ay paborito niyang mga pamangkin. Ito ang lolo ko, si Stanislao, yung kuya niya, si Teodosio, at saka yung lolo ni Gemma Cruz, si Mauricio Cruz.
Mhm. Oho. Okay, ano ho yung pinaka-remarkable pong kwento na nakwento sa inyo?
Alam mo, sinasabi nila na si Rizal daw eh hindi naniniwala sa Diyos, galit sa pare. Ang tingin ko, tingin namin, ako ay ayon sa lolo ko, sa kwento ng lolo, na si Rizal, ang ibig lang ni Rizal ay magkakamit siya ng hustisya, no?
Mhm. Mhm.
So, ang kinuwento sa akin ng lolo na natandaan ko ay nung dumaan daw sila sa simbahan sa Dapitan, yung Santiago de Compostela, pumasok.
Opo. Mhm.
So palagay ko, sumasamba si Rizal.
Oho.
So sinabi niya daw sa tatlong pamangkin niya, tingnan mo yung pare, napakadami niyang bisita, di ba?
Mhm.
Parang bahay ng Diyos ito, bisita sila.
Mhm.
Bakit nakatalikod pagka nagmimisa?
Okay.
Sabi niya, mas maganda siguro kung tumapat siya. Parang, hindi ba, kung meron kang bisita na gusto mong anyayahan sa bahay mo, eh, haharap ka, hindi nakatalikod.
Mhm.
Eh, isipin mo ang pananaw ni Rizal, talagang malawak, hindi ba?
Oho.
So, anong nangyari ngayon, makikita natin pag nagmimisa ang pare, hindi ba nakaharap sa atin?
Okay. Ano ho ba, kasi napaka-larger than life ng mga paglalarawan po sa kanya. Pero yung human side ho niya, ano ho nalalaman? Anong klase ho ba siyang tao nung nabubuhay pa siya? Medyo moody ba siya? Maisip? O jolly? O magaang kasama? Ano ho mga pagkakakwento sa inyo?
Palagay ko, lahat dun eh. Kasi si Rizal, alam natin, henyo yan.
Opo.
Kaya mapag-isip yan. Siguro may pakamudi yan. Pero ang alam rin natin, nung Nung kasama niya yung Indios Bravos, di ba, yung barkada nila sa Espanya.
Oho. Yung barkada niya, oho.
Alam natin yan, mahilig yan pumunta sa mga bar, <laughs> nag-happy-happy. Ang sabi nga nila, yun daw ang parang mga KTV natin ngayon.
Oho.
Marami tayong larawan ni Rizal na minsan naka-costume, kung ano mga nakasuot. At ewan ko kung natatandaan mo, siyempre meron rin silang alitan ng mga ibang mga bayani natin, di ba?
Oho. Oho.
Yung pagpursige nila ng mga babae doon, nagkaribal yata sila ni Juan Luna, kay Nelly Boustead, at naghamunan silang mag-eskrima.
Oho. Oho. Ah, talaga ho.
Kung hindi sila naawat ng ibang mga bayani natin, palagay ko walang Dr.
Okay.
Rizal at <laughs> walang Juan Luna tayo ngayon.
Pilyo din daw ho siya. Kasi may mga larawan ho na may isang larawan na kailan lang lumitaw. Meron siyang misteryosong ngiti na hindi ho nakita sa mga larawan niya dati.
Palagay ko may pakapilyo yon. Pero ang alam namin kay Rizal, eh, alam mo, bigo sa pag-ibig yun eh. So, kaya naghahanap siya talaga, hindi niya mahanap talaga ang siguro ang mamamahal niya gaya ni Leonor Rivera.
Kaya ang dami niyang inibig. <laughs> Okay. Heartbroken siya doon, ano?
Heartbroken siya ron.
Okay. Meron ho kayong foundation. Ito ho yung Rizal Foundation. Ano ho ang layunin nito?
Ang gusto namin ay itanghal ang kagitingan ni Rizal, no? Ang pagkabayani niya. Alam mo, ang inspirasyon natin ay sana'y kahit paano makadulot tayo ng kaginhawaan o kabutihan para sa mga Pilipino.
Opo.
Eh, ang sabi nga ng pamilya, minsan, eh, nalulungkot sila dahil makita mo ang bansa natin, no? Baka sabi nila pagdating dito ni Rizal, eh, malungkot si Rizal dahil nandito pa rin yung social cancer. Parang para sa kanya, wala yata masyadong nagbabago. Kasi alam mo, maraming, maraming nagtuturo bisa kay Rizal. Halimbawa mo, yung mga Jesuita sa Ateneo, ang tinuturo nila sa mga klase nila, Man for Others. Yung mga Christian Brothers naman sa La Salle, ang encouragement, eh, Christian Achievers for God and Country.
Okay.
Pero mukhang ang social political situation natin parang malayo pa dun eh. Kasi alam mo, Jessica, nawala na yung mga tinatawag natin mga bogeyman, di ba?
Wala tayong masisisi.
Mga Kastila, yung mga Amerikano, yung mga Hapon, pero andito pa rin tayo.
Bakit hindi natin nalulutas yung ating mga problema, di ho ba? Ay, ito hong celebration ng 150th birthday, meron po kayong reunion, I understand?
Meron tayong malaki sa itong linggo sa Fort Santiago ng alas 6 ng gabi.
Opo. Aha. Okay, at i-reenact nyo daw ho yung execution niya.
Hindi, hindi.
Ah, hindi.
Enjoy lang ito.
Ah, okay.
Purely social party. In fact, open house ito eh. Kahit sino sa publiko na gustong sumama.
Ayun.
And sabi nga namin, ang darating dapat siguro naka-period costume siguro.
Ayun, maganda ho yun.
Filipiniana.
Oho. Gusto ko lang ho kayong tanungin ngayon. Napakabigat ho ng pangalang dinadala nyo, ng lahi, ng genes na dinadala nyo. How do you live with that pressure?
Alam mo, walang talagang naka-apelyidong Rizal eh. Iba-iba ang mga apelyido namin, di ba?
Kayo po, Herbosa.
Kasi kami Herbosa, merong Cruz, merong Fostman, merong Bantug, may Pinto, may Jacinto, gano'n.
May Pinto.
Walang Rizal.
Oho.
Pero sa palagay ko, ang nasabi sa amin ng mga pagpalaki sa amin ng mga magulang namin, ang swerte namin, yung mga lolo namin na nakilala si Rizal, eh palagay ko eh maganda yung mga leksyon na nasabi sa amin na, hard work, sincere, honest work.
Oho.
Kaya wala ka masyado makikita nasa politiko o siguro sa movie. Siguro mahiyain kami.
Ah, talaga ho?
<laughs> Kaya mas marami sa amin mga doktor, may mga abogado, may mga negosyante, inhinyero, mga profesional.
Oho. And you all talagang tried your best to do good.
Nagsusumikap para sa bayan natin.
Kung nabubuhay po si Rizal ngayon, ano ho ang gusto niyong sabihin sa kanya?
Alam mo, nung nakaraang isang taon, merong magandang libro eh, na ginawa ni Leo Almonte. Ito yung professor na ang titulo ng libro ay Rizal is for President.
Opo.
Tamang-tama lang yun kasi nung lumabas yun, national election. Ang niranas nung libro ay para kay Rizal na bumalik ulit at tumakbo para maging presidente. Sa palagay ko, yun rin ang hilingin ko sa kanya kung sakali <laughs> meron tayong pagkakataon na gano'n.
Aha.
Pero alam mo, palagay ko naman eh, hindi na masyadong mabibigo si Rizal doon.
Oho.
Kasi meron tayong pag-asa sa ating Pangulo ngayon, si President
Aquino.
si President PNoy, si Noynoy. At nagagalak rin ang pamilya dahil sa palagay ko, suportadong-suportado natin si PNoy, eh, kakaimbita rin niya ng dalawang pinsan namin na sumali sa kanyang gobyerno. Ito yung SEC chairman, si Tessie Herbosa, pinsan buo ko, at saka yung USEC ng Health, si Dr.
Aha.
Teddy Herbosa. So maganda na rin yon na pagbigyan yan.
Oh. May kontribusyon na kayo sa kasalukuyang administrasyon.
Nag-uumpisa. So,
Pero maganda yun ha, pagkakausapin mo si Rizal ngayon. Lolo Pepe, run for <laughs> president. Maraming salamat po, Ginoong Herbosa.
maraming salamat din.
Salamat po sa inyong mga kwento.